Hello mga ka-farm! Ito yung mga alaga na naman natin ng ating Happy Pill. Si Burikdat kumakain ng fish. Mayroon pa ditong isang fish. Oh, last ball, last ball. Last ball na yan. Wala na. Sina kay last ball na yan? Di na ka? Mm-hmm. Gusto pa niyan. Mm-hmm. Gusto pa yan ni Burikdat. Okay, mga ka-farm. Yung ating mga itik, nag, uh, ano na, labasan na. Kaya medyo malaki na sila. Ayan, ang ating mga itik. Shhh! Bali, labing apat yan sila piraso, mga ka-farm. Cute yan sila kasi maliliit pa. Ayan. Medyo matakaw-takaw pa yan sila kasi ano, kakatikim lang nila ng mga pagkain sa labas kasi lagi yan sila nakakulong mga ka-farm. Yan. Aligaga pa yan sila kasi maliliit pa. Oh, ha, gusto yan. Searching, searching yan sila ng makain nila mga ka-farm. Gusto yan sila gala ng gala. Yan yung mother nila. Yan, si Mother Itik. Yan, siya yung magaguide. Oy, naipit! Siya yung magaguide ng kanyang mga maliliit na itik. Ito, ang cute-cute nila mga ka-farm. Hmm, cute nila. Oh. Tapos, nagbabago yung kulay nila pag lumaki sila. Yan, parang yellow pa yan sila. Mula pagka-hatch nila, yellow yan sila. Tapos magiging white na paglaki. Hmm. Tapos, mayroon pang mother duck doon na isa. Naglilimlim. Hello, Mother Duck Kili. Ducky, ducky. Si Mother Duck na matara yan. Yan, matara yan si Mother Duck. Matagal naglumdo, naglimlim kasi yung mga itlog ni Mother Duck nilipat sa kabila. Tapos, kumuha na naman kami ng itlog ng bibi. Nilimliman niya. Hindi niya alam na itlog ng bibi na yung nilimliman niya. Ayan, nadaya na naman si Mother Duck sa kanyang nilimliman. Matagal na yan siyang naglimlim mga ka-farm.
Yan na sila mga ka-farm. Wala, wala silang mga sakit. Ito. Oh, yung mga sisiw natin mga ka-farm, medyo malaki na sila. Ayan. Hinati sila sa dalawang kulungan kasi magsisiksikan sila kapag ka isang kulungan lang. Ayan. Oh, so far malalaki na sila. Ito yung mga white natin na kulay na mga manok. Hmm. Mga asal morga tong mga to mga ka-farm. Yung lalaking manok na nangungupa ito. Oh, apat lang yung sisiw ni ano. Tandang. Tandang, apat lang yung sisiw mo, Tandang. Hmm, apat lang daw. Dalawa dito. Burikdat! Burikdat! Kasi na naman kaya ayan maghahanap. Maghahunting yan si Burikdat pag ano eh. Siya lang kasi yung siya lang kasi yung pusa dito na naiiwan. Si Burikdat lang yung magsusurvive dito sa ano, kabukiran. Yung ibang pusa nagkakasakit siya, napakalakas ng ano niya mga ka-farm. Immune system. Ito, let us check here. Oh, may naglilimlim pa. May naglilimlim. Naglilimlim ka din. Tweet, tweet, tweet. Oh, dalawa. Ikaw. Uy, hindi man nag, ano, hindi man nag-iingay ito. Oh, tahimik lang. Uy, tahimik lang siya nag-iingay. Ito, may itlog dito mga ka-farm. Dalawa. Uh, may bago dito, isa. Hmm, bali. Bali lima sila mga ka-farm na ano, nang itlog ngayon. Hmm. Ito mga ka-farm. Malapit na to silang maano, matsugi mga ka-farm. Convert na ito for, convert to money na ito sila mga ka-farm. Malapit na to sila. Mulong kasi masama ang panahon, nauulan na yan, sinisipon na yung iba. Quarantine sila, quarantine. Hmm. Lapit na to matsugi mga ka-farm. Ito. Dalawang babae, mga Amerikana to mga ka-farm. Ito rin sila. Ayan, nag-aantay na lang to sila na ano, makatay. Ayan.
Masarap to mga ka-farm sa ano, sabaw, sayang manok. Ito, nag-isa lang siya mga ka-farm. Ito sila. Mga maiitim. Black wings. Mga black wings to mga ka-farm. Ito. Dito. Ayan. Andito na yung aming ano, queen. Queen na ano, tan oh, manok. Yan. Yung ulo niya may ano, putong. Mga ka-farm. Yan sila. Limang piraso pala itong ganitong breeding na to. Mm. Medyo kulang pa to siya mga ka-farm. Dapat magtitimbang na siya ng isang kilo mahigit. Para maano na. Ay, kala ko na pisat. Sabi ko na pisat ng kuan man. Ito sila mga ka-farm. Ang maliliit na mga itik. Yan oh.
Pido
Explore, explore pa sila mga ka-farm. Yan, yan yung mga ginagawa nila mga ka-farm oh. Ayan, mahilig yan sila mag, ano, mag, mag-ukit-ukit ng mga, ano, mga hibla-hibla ba, mga sa sako, yan. Gusto-gusto nila yan. Ayan, yan, laro-laro yan. Oh, ito yung aming fighter mga ka-farm. Fighter namin. Matapang to.
Fighter jet.
Mala-, marami na itong napanalunan mga ka-farm. May nahuglag yung piso lab, oh.
Ngambak.
Hmm. Mas masa, mas masaya to sila tignan mga ka-farm kapag ka, ano, nasa ilog sila. Cute kasi tignan yung mga maliliit pag lumalangoy sila sa ilog. Yan. Cute pa yan sila pag maliliit pa mga ka-farm.
Dali, dali.
Pero pag lumaki na yan, maakyat na yan sila. Matitigas na din ang ulo.
Dali, dali.
Kasi sa, sa mga ano namin mga ka-farm, mas matigas ang ulo ng mga itik kaysa bibi.
Dali na, dali. Dali.
Yan. Yan, magkulit pa yan sila. Paglaki niyan. Yan. Matitigas na din ulo niyan mga ka-farm. Tapos yung mga bibi, tingnan natin mga ka-farm kung nagala ba sa malayo, nasa malapit lang sila. Kasi palagala. Oh, ito pa si ano, kay Kuya Mati to na ano. Kay Kuya Mati na suno yan. Binili namin mga ka-farm. Ito yung lalaki naming itik, yung taga-upa ng mga ano. Taga-upa ng mga itik naming babae. Yan. Escort, escort niya. Shota niya yun mga ka-farm. Ito yung mga brown mga ka-farm. Dati mga ka-farm, itong mga brown namin na mga bibi, walang ano sa kanila, umuupa.
Pero ngayon, meron na, natutunan na silang ano, upahan. Sa ilog pala sila mga ka-farm. Hmm, yung iba kumakain. Yan. Yan lang yung life nila mga ka-farm. Tapos nilang kumain, maliligo, tapos nilang maligo, magpapatuyo, tapos tampisaw na naman ulit, mabasa na naman ulit mga ka-farm. O, ganyan lang yung ano nila. Ah, routine everyday. Kain, ligo, patuyo, ligo ulit, patuyo ulit, ayan. Pahinga, ayan. Mga ka-farm. Mga manok, kanya-kanya silang trip. Maganda sa mga manok mga ka-farm kapag ka, ano, pinapakawalan mo sa labas kay ano, nakakakain sila ng assorted. Iba-iba yung nakakain nila mga ka-farm. Mga mga ano, tawag nito, mga earthworm, eh, mga ibang mga pest na nakakain nila. Hmm, kung ano-anong mga ano nila makakahig sa lupa, eh, tinutuka nila, kakain. Tapos na-exercise sila kasi nakakagala sila mga ka-farm. Hmm. Pero pag ganitong si panahon mga ka-farm na umulan, init, ganyan, ulan, init, ano talaga, dapat nakakulong sila. Kaya yung iba namin na mga manok mga ka-farm, nakakulong sila sa loob. Ito lang yung mga ano, medyo matibay-tibay na mga manok, yan, nilalabas sila kasi nakaka-survive sila sa panahon. Itong mga weak, tinatago namin. Kinukulong. Oh, kumusta na kayo dyan mga bibi? Oh, ito, may, may, may isip din to sila mga ka-farm. Nalalaman niya nila kapag tinatawag, pinapauwi, yan. Yan, yan. Masaya yan sila kapag ganyan mga ka-farm. Oh. Yan, yan. Maliliksi sila farm, di ba? Uh-huh. Hmm. Parang kami lang mga ka-farm nung kabataan namin sa Bungkanag. Ano siya? Ah, ilog din. Malamig ang tubig doon. Ganyan kami, tampisaw-tampisaw. No. Ano kami, sisid-sisid sa ilalim. Hmm. Halos parehas lang pala yung instinct ng mga ano, hayop sa tao mga ka-farm. Enjoy, enjoy sa tubig. Oh. Oh, nag-iingay na siya mga ka-farm. Nagtatawag yan pag ganyan. Hmm. Nagtatawag yan siya ng kung sinong sasama sa kanilang ano, gala. Hmm. Yan, ito na-alert na yung iba, oh. Yan. Hmm. Leader yun, leader yun. Kaya nagtatawag.
Pero kadalasan nag-guide sa kanila mga ka-farm, lalaki talaga. Kasi itong mga babaeng bibi mga ka-farm, magulo. Magulo yung isip nila at utak. Parang ano din, tao lang din na babae. Naguguluhan minsan. Minsan hindi naman tanda ng daan, hindi matanda ng daan. Yan. Kadalasan sa kanilang ka-farm, ano talaga yan sila. Uh, grupo-grupo yan sila, grupo pagka ano, nagala. Yan. Kanya-kanyang grupo yan sila. Minsan, pag di nila kagrupo, inaaway yan nila. Inaaway nila kasi ano, na join, na pag mapasama sa kanila, inaaway minsan. Yan. Yan lang sila mga farm every day. So, gusto ko pa sana ipasilip sa inyo mga ka-farm yung ano, mga tanim ko. Pero, uh, for now, yung mga ano muna, yung mga manok at saka itik bibi lang muna yung papasilip namin sa inyo mga ka-farm. So, uh, thank you for watching and following our videos. Um, see you on my next vlog. Bye-bye!